Sa isang mundong puno ng misteryo at hamon, kilalanin si Edhem Jhay Cabilino at Nicole Estelles.
Ang ganda mo naman, mahal. Para kang rosas sa hardin na nangungkadkad.
Binubola mo na naman ako.
Sa mundong ito, kahit gaano kasalimuot ang buhay, mayroon pa ring binigay ang Poong Maykapal na rason upang tayo ay maging masaya. Masaya lang ang isang pakiramdam na walang ibang inaalintana. Komportable sa pakiramdam dahil sa kaniya ang lalaking nagbibigay liwanag sa buhay kong nababalot ng kadiliman. Sa totoo lang, si Edhem lamang ang nag-iisang rason kung bakit ako nananatili sa mundong ito. Magulo ang buhay ko.
Hoy, sandali, sandali. Pang-ibang bansa ba ang relo mo, Binibining Nicole?
Pasensya na po, Binibini.
At ano yung pulang marka sa leeg mo? Saan mo nakuha yan? Ang tagal ko. Mag-usap tayo mamaya, Binibining Nicole. Mayroon akong mahalagang sasabihin at ipapakita sa iyo. Tayo sa pagtatalakay. Ang semantika ay tungkol sa mga agham na pag-aaral ng wika. Alam kong alam mo kung bakit nandito tayo ngayon, Nicole. Science, 71. Math, 71. English, 72. AP, 73.
Tubig! Bili kayo ng tubig! Ate, ate! Tubig, ate! Tubig! Tubig, ate! Ilan?
Bakit ang tagal mong umuwi? Nakipaglandian ka na naman sa labas?
Ma, gumawa kami ng project, tsaka ang traffic-traffic kaya.
At sumagot ka pa, ha? Kung mabuntis ka, bahala ka sa buhay mo!
Ganyan ang buhay ko. Palaging pinapagalitan, puro ingay lang din naman sa bahay. Bakit pa ako uuwi?
Ibigay mo sa akin ang card. Yan na nga ang sinasabi ko sa'yo. Wala ka talagang kwenta kahit kailan.
Una na ako, kailangan ko nang umuwi. Kanina pa ako tinatawagan ng mama.
Umuwi ka na. Ako na bahala kay Nicole.
Edem, punta ka dito, may sasabihin ako.
Ha? Anong sabihin mo?
Buntis ako.
Ano? Di pa ako handa!
Anong hindi handa? Hayop ka!
Nicole, anong ibig sabihin nito? Ito na ba ang resulta sa kalandian mo? Lumayas ka dito! Wala kang kwenta!
Dito na ba magtatapos ang aking buhay? O lalaban ako para sa sanggol na nasa aking sinapupunan?